Alam nyo ba na ang iniinom nyo tuwing umaga o merienda ay maaaring unti-unting sumisira sa inyong utak? Tatlong inumin na madalas nating piliin dahil madali at masarap, ang siya palang nagpapabilis ng pagkalabo ng memorya at nagdadagdag ng panganib sa stroke. Marahil ay iniinom nyo pa ito ngayong araw na ito at hindi nyo alam kung gaano kalaki ang pinsalang dala nito. Ako po si Doctor Ramirez, isang neurologist na may higit sa dalawampu't limang taon na karanasan sa pangangalaga ng mga pasyenteng may dementia, Alzheimer's at stroke. Araw-araw, nakikita ko ang parehong pattern, mga inuming akala ng marami harmless, ngunit sila ang pangunahing dahilan kung bakit humihina ang isipan at mabilis tumatanda ang utak. Kaya sa video na ito, ilalahad ko ang tatlong simpleng inumin na dapat ninyong bantayan at iwasan kung nais nyo pa ring mapanatili ang malinaw na pag-iisip at matibay na memorya. Ang pag-alam sa mga ito ay maaaring maging pinakamahalagang desisyon para sa kalusugan ng inyong utak pagkatapos ng sixty. Ang una at pinakamadalas na inumin na dapat bantayan ng mga kalalakihan lampas sixty ay ang matatamis na softdrinks. Marami ang iniisip na ito ay simpleng pampatanggal uhaw at pampasarap sa pagkain. Ngunit sa loob ng katawan, ang bawat lagok nito ay may kaakibat na pinsala. Ang softdrinks ay naglalaman ng napakataas na antas ng refined sugar at high fructose corn syrup, dalawang uri ng asukal na mabilis na sumisirit sa dugo. Kapag bigla at paulit-ulit na tumataas ang blood sugar, napipilitan ang katawan na maglabas ng maraming insulin. Ang matagal na ganitong sitwasyon ay humahantong sa insulin resistance, at ang utak na napakasensitibo sa balanse ng glucose ay unang naaapektuhan. Sa antas ng utak, ang sobrang asukal ay nagdudulot ng oxidative stress at pamamaga. Ang mga maliliit na ugat na nagsusuplay ng dugo sa utak ay nagiging mahina at nagiging barado sa paglipas ng panahon. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong mahilig sa matatamis na inumin ay mas mataas ang panganib sa cognitive decline, memory lapses, at kalaunan, stroke. Ang dopamine spikes mula sa asukal ay nagdadala ng panandaliang pakiramdam ng sigla. Ngunit mabilis itong nauuwi sa crash, panghihina, pagkaantok, at pagkalabo ng isipan.
Kapag araw-araw itong inuulit, unti-unti nitong binabago ang ritmo ng utak at pinapabilis ang pagtanda ng mga selula. Sa praktikal na pananaw, ang limitasyon o pag-iwas sa softdrinks ay napakahalaga. Para sa mga pasyenteng matagal nang nasanay sa tamis, hindi ito kailangang putulin agad-agad. Maaari itong bawasan ng dahan-dahan kung dati ay tatlong baso kada araw, gawing isa na lamang at palitan ang dalawa ng tubig o unsweetened tea. May iba ring nakikinabang sa pag-inom ng tubig na may kaunting hiwa ng lemon o pipino upang magdagdag lasa nang hindi nadadagdagan ang asukal. Ang mga maliliit na hakbang na ito, kapag naging consistent, ay may malaking epekto sa kalusugan ng utak at buong katawan. Isang halimbawa ay si Mang Jose, ni sixty-four taong gulang mula sa Laguna. Araw-araw ay umiinom siya ng tatlong lata ng softdrinks sa pananghalian at hapunan. Noong una'y inakala niyang nakakatulong ito para manatili siyang gising at mas buhay ang pakiramdam. Ngunit dumating siya sa aking klinika, dala ang reklamo ng madaling pagkalimot, hirap sa konsentrasyon, at matinding pagkapagod sa hapon. Nang sinuri, mataas ang kanyang blood sugar at nagsisimula ng bumaba ang kanyang cognitive function. Matapos ang tatlong buwan na pagbabawas at tuluyang paglipat sa tubig at herbal tea, bumaba ang kanyang blood sugar, bumuti ang kanyang tulog, at mas malinaw na ang kanyang isipan. Ang pagbabagong ito ay hindi dahil sa gamot, kundi dahil sa simpleng pagtigil sa isang nakasanayang inumin. Kaya't tandaan, ang softdrinks ay hindi inosenteng pampalamig. Sa bawat baso, may dagdag na pasanin sa utak at ugat. Para sa mga kalalakihang nagnanais mapanatili ang talino, memorya, at dignidad pagkatapos ng sixty, ang pinakamainam na hakbang ay ilayo ang sarili sa sobrang matatamis na inumin at piliin ang tubig bilang pangunahing kasama sa hapag. Maraming kalalakihan matapos ang edad na sixty ang naghahanap ng mabilis na paraan upang mapanatili ang sigla, lalo na kung may mga gawain sa trabaho, bukid, o kahit sa loob ng bahay. Isa sa mga unang naiisip ay ang energy drinks, mga makukulay na bote o lata na nang-aakit ng pangakong instant energy. Ngunit sa likod ng matamis na lasa at pakiramdam ng dagdag lakas ay nakatago ang panganib na direktang tumatama sa utak at sa puso. Ang pangunahing sangkap ng energy drinks ay mataas na dose ng caffeine na sinamahan ng asukal o artificial sweeteners.
Ang caffeine sa sobrang dami ay labis na nakaka-stimulate ng central nervous system. Ito ay nagdudulot ng biglaang pagbilis ng tibok ng puso, pagtaas ng blood pressure, at labis na alertness na parang naka-on ang utak kahit oras na ng pahinga. Kapag ito'y inuulit ng madalas, humahantong ito sa chronic overstimulation, kung saan ang neurons ng utak ay hindi na nakakakuha ng sapat na panahon para magpahinga at mag-repair. Ito ang dahilan kung bakit ang mga taong umaasa sa energy drinks ay madalas nakararanas ng brain fog, hirap matulog, at kalaunan ay cognitive decline. Idagdag pa rito, ang sobrang asukal na karaniwang kasama sa energy drinks ay nagdudulot ng insulin spikes. Ang paulit-ulit na pagtaas at pagbagsak ng blood sugar ay hindi lamang nagpapahina ng katawan, kundi nagiging trigger din ng oxidative stress sa utak. Ang kombinasyon ng caffeine at sugar ay parang roller coaster para sa mga neurons, biglaang pagtaas ng alertness, sinusundan ng pagbagsak ng enerhiya at konsentrasyon. Ang ganitong pagod ay hindi simpleng pisikal, kundi mental din na lalong nakakaapekto sa kalidad ng buhay ng mga kalalakihan lampas sixty. Maraming pag-aaral ang nag-ugnay ng madalas na pag-inom ng energy drinks sa mas mataas na panganib ng arrhythmia, high blood pressure, at stroke. Sa katunayan, sa mga matatanda, mas delikado ito dahil ang kanilang cardiovascular system ay hindi na kasing lakas tulad ng noong kabataan. Kung ang katawan ay may kasabay pang hypertension, diabetes, o mataas na kolesterol, ang energy drink ay nagiging dagdag na gatilyo ng atake. Isang halimbawa ay si Mister Renato, sixty-one na taong gulang, na lumapit sa aking klinika matapos makaranas ng matinding pagkahilo at pamamanhid sa braso. Ayon sa kanyang asawa, tatlong energy drinks ang nainom niya sa isang araw dahil sa puyat at pagod sa trabaho. Pagkatapos ng ilang oras, siya ay nagkaroon ng tinatawag na transient ischemic attack o mini-stroke. Bagamat nakaligtas siya, malaki ang naging takot sa kanilang pamilya at mula noon, tuluyan na niyang iniwasan ang energy drinks. Sa loob ng anim na buwan, bumaba ang kanyang blood pressure at unti-unting bumalik ang kanyang lakas nang hindi na kailangan ng artipisyal na stimulant. Sa halip na energy drinks, mas ligtas ang mga natural na alternatibo. Ang simpleng pag-inom ng tubig, pagkain ng prutas tulad ng saging o mansanas bago magtrabaho, at pag-inom ng green tea na may mas banayad na caffeine ay sapat upang magbigay ng enerhiya ng walang pinsala sa utak.
Para sa mga kalalakihan lampas sixty, mas mahalagang mapanatili ang balanse ng katawan at utak kaysa sa panandaliang rush na kapalit ay mas maagang pagkasira ng kalusugan. Kaya tandaan, ang energy drinks ay hindi pang matagalang solusyon. Sa katunayan, ito'y isang panganib na nakabalot sa makulay na lata. Kung nais ninyong manatiling alerto at malusog ang utak, ang pinakamatalinong desisyon ay iwasan ang mga ito at pumili ng natural na paraan ng enerhiya. Marami ang naniniwala na ang paglipat mula sa matatamis na softdrinks papunta sa sugar-free o diet na inumin ay ligtas at mas mabuti para sa kalusugan. Sa unang tingin, tila ito'y makatuwiran, wala ngang nakasulat na sugar sa etiketa. Ngunit bilang isang neurologist, nais kong ipaliwanag na ang mga artificially sweetened drinks ay may taglay ding panganib na hindi halata, lalo na sa kalusugan ng utak ng mga kalalakihan lampas sixty. Ang mga diet softdrinks at powdered juice mixes ay karaniwang gumagamit ng artificial sweeteners tulad ng aspartame, sucralose, o saccharin, bagamat hindi sila nagdudulot ng agarang pagtaas ng blood sugar tulad ng ordinaryong softdrinks. Ang kanilang epekto ay dumadaan sa ibang mekanismo, ang pagbabago sa gut microbiome. Ang ating bituka ay tahanan ng trilyong bakterya na nakikipag-ugnayan sa utak sa pamamagitan ng tinatawag na gut-brain axis. Kapag nabago ang balanse ng mabubuting bakterya dahil sa mga artificial sweeteners, nagkakaroon ng chronic inflammation na umaabot hanggang utak. Sa kalaunan, ito ang nagiging daan para sa memory decline, mood disorders, at mas mataas na panganib ng Alzheimer's at stroke. Dagdag pa rito, ipinakita sa ilang malalaking pag-aaral na ang mga taong umiinom ng diet softdrinks araw-araw ay may mas mataas na risk ng dementia kumpara sa mga hindi umiinom nito. Ang dahilan ay hindi lamang sa epekto ng sweeteners sa bituka, kundi pati sa metabolic confusion na nangyayari. Kapag ang utak ay laging nakakaramdam ng matamis na lasa, ngunit walang tunay na glucose na pumapasok, unti-unti itong nagiging insensitive at nagkakaroon ng maling signal sa hormonal balance. Ang resulta ay hindi lamang cravings at overeating, kundi pati pagkasira ng normal na function ng utak. Isang pasyente ko si Mang Alberto, sixty-seven taong gulang, na pinalitan ang kanyang tatlong lata ng regular softdrinks ng tatlong lata ng diet softdrinks araw-araw sa loob ng mahigit limang taon. Akala niya ay mas ligtas iyon. Ngunit dumating siya sa aking klinika na may reklamo ng matinding anxiety, hirap matulog, at pagkalimot.
Nang suriin, wala siyang diabetes, ngunit lumabas na may early cognitive decline siya. Sa pagbabago ng kanyang diet, pagtigil sa diet softdrinks, at pagbabalik sa simpleng tubig, herbal tea, at sariwang buko juice, unti-unting bumuti ang kanyang kalagayan. Hindi ganap na nawala ang mga sintomas. Ngunit bumagal ang paglala. Ang magandang balita ay may mga alternatibo. Kung nais ng lasa, maaaring gumamit ng tubig na may lemon, pipino, o luya bilang natural na pampasarap. Ang unsweetened green tea ay may banayad na caffeine at antioxidants na tumutulong protektahan ang utak laban sa oxidative stress. At syempre, ang plain water pa rin ang pinakamahalagang kasama ng bawat pagkain. Ang simpleng hakbang na ito ay hindi lamang nakakaiwas sa pinsala ng artificial sweeteners, kundi nagbibigay din ng mas tunay na nutrisyon para sa katawan. Kaya't huwag magpalinlang sa label na diet o sugar-free. Hindi dahil walang asukal ay ligtas na para sa inyong utak. Ang mga artificially sweetened drinks ay tahimik na nakakaapekto sa inyong memorya at kalusugan sa paglipas ng panahon. Para sa mga ginoo na nais manatiling malinaw ang isipan at malusog ang ugat, ang pinakamatalinong desisyon ay piliin ang natural at iwasan ang peke. Mga ginoo, narinig niyo na ang tatlong inumin na madalas nating abutin ng walang pag-iisip: softdrinks, energy drinks, at mga diet or powdered juice na may artificial sweeteners. Sa unang tingin, sila'y tila simpleng pampalamig lamang, ngunit sa loob ng katawan, lalo na sa ating utak, sila'y tahimik na naglalagay ng pasanin, nagpapabilis ng pagkasira ng ugat, nagpapahina ng memorya, at nagdadagdag ng panganib sa stroke at dementia. Ang katotohanan ay malinaw, hindi kailangan ng gamot para sa unang hakbang. Ang kailangan ay ang simpleng desisyon na piliin ang tama sa bawat baso. Ang pag-iwas sa mga inumin na ito ay hindi tungkol sa pagiging mas bata muli, kundi tungkol sa pagpapanatili ng inyong dangal bilang isang ama, asawa, o kapatid na may malinaw na pag-iisip at malakas na presensya. Tandaan, hindi pa huli upang baguhin ang nakasanayan. Sa bawat araw na pinipili ninyo ang tubig kaysa softdrinks, ang herbal tea kaysa energy drink, ang natural kaysa artificial, kayo'y gumagawa ng isang tahimik ngunit makapangyarihang hakbang para sa inyong utak at buhay. Kung naniniwala kayong mahalaga ang impormasyong ito, i-comment ang ano sa ibaba. Kung sa tingin niyo ko'y mahirap pa itong tanggapin, I-comment ang zero. Ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan o kapamilya na madalas uminom ng mga ganitong inumin dahil maaaring ito ang mensahe na magliligtas sa kanila. At huwag kalimutan mag-subscribe sa Katawang Alerto upang sa bawat linggo ay may gabay kayong makukuha para manatiling malakas, malinaw ang isipan, at malayo sa panganib ng mga sakit na sumisira sa ating kinabukasan.